Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Mapagpalang araw po. Good morning mga ka-reels. Dito na naman po tayo ngayon sa bayan papuntang Water District. Bali, magbabayad po tayo ngayon ng ano ng tubig natin kasi mahirap na pag hindi ka makabayad, sayang pa yung ano, yung dagdag. Dito po tayo ngayon sa may school. Dadaan po tayo ngayon dito kasi mas malilim po siya. Ito po bali yung ano yung Alcala Elementary School. Kung saan kung saan dito rin po ako nag-aral ng elementary.
Our pupils regarding the uh,
Parang may affair po yata sila o ay ano, assembly.
sa loob, huwag bibili ng mga ganon na tinda kasi aras dos po itong mga materials na na nandoon. So again, I may I reiterate to our teachers na pakiusapan itong mga anak natin, mga estudyante natin na huwag bumili ng mga ganon.
Dito muna tayo.
Pagtulungan na lang natin ito, mga teachers at saka yung mga magulang.
Hello, good morning.
O, ituloy ko.
May program po sila sa Good morning.
Hindi ma'am, katatapos ng flag ceremony.
Ah, katatapos lang ng flag ceremony.
Talamak rin ang nagtitinda sa gilid, nakakasagabal sa mga sundo at hatid ng mga bata.
Bali, ito po yung ano, yung Alcala Central School kung saan din, saan po ako nag-aral.
Halos wala nang park yung mga sumusundo.
Ah, napadaan lang po ako kaya sinama ko na rin sa ano sa vlog.
Tapos istorbo pa sila sa mga bata.
Ayan po mga ano.
Binibintihan nila ng mga laruan na bawal, na bawal saka na ibenta sa mga school.
<clears throat> Sige po, God bless everyone. Bayad po muna tayo sa ano sa Water District.
Kami naman po, dito sa school, hindi naman na mahirap ibenta ng ganyan.
Ayan.
Doon naman po sa mall, pero at least pinakiusapan ko na ito.
<laughs> Mahirap mag ano. Ah, ito po yung ano, yung school ng Alcala Alcala Central School.
Busy, busy naman po mga school teachers. Pakitaan ninyo, pakiatunan ninyo rin po ito kasi pinag-aaral.
Ayan po. Ito po yung pinakasentro ng ano ng bayan na eskwelahan ng elementary. Ah, dito naman po tayo ngayon sa may Water District. Ewan ko lang kung bukas na. Bukas na rin po yata. Ayan. Ito po. Ito po yung pinaka-main ng Alcala Water District. Ayan po. Hindi ko lang alam kung <laughs> baka bawal mag-vlog. Ah, bali ano po yung binabayaran ko, minimum lang. Hello, good morning. Magbabayad ng tubig. Sige, bye-bye po muna. God bless everyone. Dito po kasi tayo sa may ano, sa may Alcala District, what Alcala Water District. Bye-bye. God bless everyone.